Ayun guys, so dito pala pumanaw yung bata mga ka-idol, no? Sa loob.
Yung uh, sabi niya bro,
Ayan, so ito yung pupuntahan natin ngayon. Iba talaga pag may uh, nawala ng buhay sa loob guys, no?
hmm.
Kasi iba yung pakiramdam mo talaga, nakakatakot. Kahit maliit lang yung sili dito mga ka-idol.
Uh, dito sa loob, napaka ano, napaka liit dito.
Ayan.
Pero um,
Pasok ka dito bro.
um, ha?
Ano kaya to bro? Parang mga wire to.
Ano?
Parang laruan ng bata siguro to.
Ano dito? Dito yung yung kanyang uh, uh, sa kanyang anak. Dito yung pinatay bro.
Ah, dito.
Oh, dito. Kasi dito yung anak niya bro. At saka yung ama niya dito naman bro. Iwan ko kung siguro bro, hindi sila nagkaintindihan kasi sila lang yung uh, dalawa dito.
Mm.
Madilim bro.
Ah.
Hmm, madilim.
Oo nga eh.
Oh. Kami nga dalawa ni Ben Survival ngayon na uh, hapon na to. Dito na area, dito sa loob na to. Dito yung uh, ginagawa sa kanyang ama. So kawawa na. So kapag gabi Ben, dito yung uh, nagkukondenar yung uh, bata dito sa loob na to.
Mm.
Oh, nagkukondenar.
Iba yung pakiramdam ko dito nga eh.
Dito na kami ngayon sa loob.
Sa isang kubo guys. Ayan. Yung kubo na yan sa unahan mga ka-idol, no. Ah, uh, ang kwento dito mga ka-idol, may mag-ama na nakatira dito mga ka-idol na uh, minasakir. Ayan, so hindi hindi alam kung sino yung gumawa mga ka-idol, no. Kaya ayan. Uh, minsan daw may nagpaparamdam sa bahay na ito. Kaya yun yung tutuklasin namin ngayong dalawa ni D J Ghost T V guys. Uh, please paki-like ng video natin dyan sa uh, pinapanood nyo guys sa ibaba. Ayan, paki-like ng video natin guys, paki-share. Kaya hindi na natin patatagalin pa guys, kasama natin D J Ghost T V Adventure mga ka-idol.
Ano, uh, loob ng uh, bata. Ito na. Yun ang uh, bata dito. Yung ginagawa sa kanyang mga dito na din.
Ayan na, yan na yung kubo bro.
Oh, yan yung uh, kubo din. Uh, dyan yung pinatay yung ang kanyang anak.
Mm.
So nagpaparamdam yung ang kanyang uh, anak uh, nagkukundinar sa loob ng uh, bahay nila.
Ayan, so yung ano pala dito guys is yung anak lang pala yung uh, pumanaw dito, no. Ayan. So ito yung tuklasin natin ngayon mga ka-idol.
Dalawa yung nakatira.
Yan po yung
So okay natin bro?
ha? Sige natin.
So okay natin.
Papasukin namin kami uh, dalawa ni Survival. Area na to. So kanina lang kami uh, naglalakad dito sa area na to. Pag namin ito. So mayroon kami naglalakad dito. Parang mga kababao naglalakad.
Ayan.
So ito yun. Mga kababao dito. Yung malapit pa dito sa may kubo na to. Dito yung uh, pinatay yung bata. So kasama niya. So ayan mga ka-viewers na ito. Uh, nakita natin itong mga bahay sa kubo na to. Papasukin namin dalawa ni Ben Survival dito sa mga area na to.
Ito na yung bahay guys.
Yan ang uh, sinasabi ko kanina. Dito.
Try natin na libutin to bro.
Oh, sige.
Parang open kasi yung ano. Ito na mga idol yung bahay na sinasabi ni D J Ghost T V Adventure guys. Talagang nag, nag-iisa talaga dito sa ano, gitna ng gubat mga ka-idol no. Ayan, so walang kapitbahay dito mga ka-idol. Ayan no.
Yung pinatay dito, Ben, yung pinatay na ano, yung pinatay na bata dito, anak niya yun.
Bata.
So, oh, lalaki, lalaki.
Ah, anak niya yun.
Sila yung uh, dalawa dito nakatira. So, iwan ko yung ano bang nakain sa ama, bakit uh, ginagawa niya.
Hmm. Oo. Ayan guys, so dito pala pumanaw yung bata mga ka-idol no? Sa loob.
Yung uh,
Ayan, so ito yung pupuntahan natin ngayon.
uh,
Pag may mahagip yung kamera natin mga ka-idol, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section. Napaka creepy din dito bro.
ayan.
So, nagsasaka ang kanyang uh,
Mm-hmm. Ano bro? Punta ka dito?
oh. Patusin natin kanyang mga survival dito sa
Guys, medyo madilim dito mga ka-idol. So maliit lang pala itong kubo na ito dito, no?
yung
Yan, ito pa yung higaan mga ka-idol.
uh, ito yung uh,
Gamit tayo ng flashlight dito guys kasi medyo madilim yung ano sa loob.
dito na kami mga
Ayan.
sige survival kami so
So talagang naabandon na nga itong bahay na ito mga ka-idol.
ito ito
Ayan.
ito
So dito lang pala sila nakahiga siguro guys. Para itong, uh, ito yung tinatawag na tarima mga ka-idol. Ito, tinatawag itong tarima guys.
kapag gabi, kapag yung mga survival. Ano na, yung mga taon ko yan, na i-upload ko ng uh,
Ayun guys, so andito ako sa loob ng bahay.
ito yung uh, nangyari sa loob.
Uh, iba rin yung ano dito. Iba rin yung pakiramdam dito mga ka-idol, no? Iba talaga pag may uh, nawala ng buhay sa loob guys, no?
Uh,
Kasi iba yung pakiramdam mo talaga, nakakatakot. Kahit maliit lang yung sili dito mga ka-idol.
uh, dito sa loob, napaka, ano ito, napaka liit.
Ayan.
Pero, um,
Pasok ka dito bro.
um, ha?
Ano kaya to bro? Parang mga wire to.
Ano?
Parang laruan ng bata siguro to.
Ano dito? Dito yung yung kanyang uh, uh, sa kanyang ama. Dito yung pinatay bro.
Ah, dito.
Oh, dito. Kasi dito yung anak niya bro. At saka yung ama niya dito naman bro. Iwan ko kung siguro bro, hindi sila nagkaintindihan kasi sila lang yung uh, dalawa dito.
Mhm.
Madilim bro.
Ah.
Hmm, madilim.
Oo nga eh.
Oh. Kami nga dalawa ni Ben Survival ngayon na uh, hapon na to. Dito na area, dito sa loob na to. Dito yung uh, ginagawa sa kanyang ama. So kawawa. So kapag gabi Ben, dito yung uh, nagkukondenar yung uh, bata dito sa loob na to.
Hmm.
Oh, nagkukondenar.
Iba yung pakiramdam ko dito nga eh.
Dito na kami ngayon sa loob.
May tali dito bro, ano to? Sa parang sampayan lang siguro, no? Ayun. So dito talaga nawala ng buhay yung bata.
Oo, dito, dito bro, dito yung ito yung uh, ginagamit nila bro. May ano dito.
Nakalimutan ko yung necrophonic natin bro.
Nakalimutan mo.
Nakalimutan kong dalhin.
Oo.
Sayang, makakausap sana natin yun.
Sige lang bro, sa susunod lang siguro. Ito yung ano, may damo dito na ginagamit. Kumot. Ito napakaluma dito rin.
Oo nga eh.
May naramdaman ka ba dito sa loob na to din?
Iba yung pakiramdam ko dito.
Siguro kapag gabi siguro to bin, may ano talaga dito.
Oo.
O, umiiyak na tawag nito, ah, bata dito sa loob nito. Yung pakiramdam ko dito mga kabiwas, iba talaga yung pakiramdam ko dito. May mga ano pa dito guys, may mga damit. Damit ko na ginamit ko na kanina. So,
Nandito ka ba?
dito talaga dito. So,
May kaluluwa ba dito sa loob? Nandito ba yung bata?
may mga ano pa dito mga kabiwas. May mga gamit pa dito, mga apoy. Dito naman sila mga kabiwas. Ilang ano na to, ilang uh, tawag nito? Uh, uh, ilang uh, taon na to uh, nangyari yung pero hindi na dito na dito na dito na so, dito na ito. Ito pa talaga natin ito guys. Ano, ito, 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 kahit akala namin mga kabiwas dito sa area na akala namin dito na ito, so dito na
Parang iba yung pakiramdam ko dito guys.
mga
So may mga ano pa oh, mga naiwan pang gamit dito, no. Hmm, parang napakaluma na ng ano.
Alam ko na mga ka-viewers, alam ko na wala na itong nangyayari. Siguro pag meron, siguro pag Ben,
Bro. Okay lang bro, okay lang.
ano bang pakiramdam mo dyan sa loob?
Kakaiba yung ano dito bro.
Ha?
Kakaiba yung aura dito sa loob.
Medyo mainit sa loob, no?
Medyo mainit talaga.
May pawis na ako, bro. Ilang years na to, Ben?
Ayan guys, so
Ah, nangyari yung uh, karumal-dumal na ginagawa sa kanyang uh, ano. Dito yung nangyari. Ito yung butas ng kanyang
ayan mga ka-idol.
butas. So, nandito kami ngayon sa labas. Kasama ko si Ben Survival. Hmm. So, sa mga ano dyan, ah, uh, pakitingin na lang din sa kanyang uh, video mga ka-viewers, uh, T V na kanyang video. So, kaming dalawa na uh, nagsasama ng hapon na to dito sa area na to. So, nagpapasalamat kami mga ka-viewers dahil sa patuloy kayong sumusuporta sa YouTube channel namin. Hmm. Mula pa noon at hanggang ngayon, nandiyan pa rin kayo nagmamahal sa amin. Hmm. Bilang isang ghost hunter, kundi talaga mga ka-viewers sa inyong suporta.
Ayun guys, so hindi tayo nakadala ng kandila, no?
Uh,
Pero iba yung pakiramdam sa loob mga ka-idol.
so kahit uh, ano sa uh, viewers sa mga sa loob ng Ben Survival, hindi kami uh, naging sa kandila kasi kami ang naiwan dito sa uh, napakaluma dito din.
Ah.
Dito ganito yung bahay nung dati din. Ano to din, matanda itong bahay ni ate. Kaya uh, makikita natin dito sa sa ano kanya sa si at ama
Baka may uhipan dyan bro, ingat ka bro.
ha?
Baka may uhipan dyan.
Ayan guys, so ito yung sinasabi mga ka-idol, no. Kaya try namin na balikan to. I ano namin paggabi mga ka-idol. Try namin na explorein paggabi mga ka-idol, no. Kung uh, may magpaparamdam ba. Kasi ngayon parang wala eh.
Ano Ben, maglaan tayo ng uh, oras.
Oh, parang iba yung iba yung ano tawag nito.
Bumalik tayo dito kapag gabi. Oh.
Pero iba yung pakiramdam ko kanina bro sa loob.
Oh, nandyan talaga bro, totoo yan bro.
Talagang may kakaiba.
Nandyan talaga dito sa loob ng bahay na to.
Balikan natin to bro paggabi.
Uh,
Ayun guys, uh, maraming salamat sa inyong lahat. So ito yung sinasabi no na talagang iba yung pakiramdam ko guys sa bahay na ito mga ka-idol. Kaya uh, try namin na balikan, na balikan to paggabi mga ka-idol.
siguro kapag maglaan kami ng oras dito, kami na dalawa ni Ben Survival.
No? Ayan, try namin na balikan to kasi uh, gusto namin makausap saka
O, dito. Maglaan kami ng oras dito na magpunta kami dito.
malaman natin kung ano yung uh, punot dulo ng mga pangyayari dito mga ka-idol.
Para explore kung
Kaya sa lahat ng mga ka-survival dyan, maraming salamat sa inyong lahat guys.
maglaan kami tayo.
At uh, God bless po sa ating lahat guys.
No?